Meron pong tatlong mga pagsisisi mga tao na malapit nang mamatay. Ano po yun? The first regret is they have worked and worked and not enjoyed their life. Marami po mga taong ganyan. Masyadong concerned sa pera. Pero may pera sila, hindi man sila masaya. Hindi po ba? Hindi ko po makalimutan yung sinabi ni Eddie Garcia. Sabi niya, "The money that you spend is the money that you only keep." Yung pera na ginastos mo, yun lang yung pera na sa iyo. Pag hindi mo pa ginagastos yan, hindi pa sa iyo. Aanuhin niyo po yung perang yan? Iiwan niyo lang naman dito. Di po ba? Anong dadalhin po natin sa susunod na buhay? Yung ating mga alaala, yung ating mga karanasan. So ask yourself that question. What is your experience? What are the moments that you have here on earth? Are they joyful or are they sad? So bigyan po natin ng oras at panahon. Huwag sanang maging pagsisisi natin yan pagkatapos ng ating buhay. But secondly, the second regret of dying people is that they work so hard, they spend a lot of time working, and yet did not spend time with their loved one. Trabaho ng trabaho, pero walang panahon sa mga minamahal nila. Yan din po yung malungkot na kwento ng mga kapatid nating OFW. Ilang taon po sila nasa ibang bansa, 10 years, 15, 20 years, even 30 years. Pag-uwi po nila dito, hindi po sila nakakilala ng kanilang mga anak. Naging malamig na yung kanilang kalooban sa bawat isa sa kanilang mga asawa. Habang may oras at panahon na pinagkakaloob ang Diyos sa iyo, sana spend it with your loved ones. Because remember, my dear friends, the time wasted with your loved ones is time well spent. Walang nasasayang pag inuubos mo ang oras at panahon mo sa iyong mga minamahal. But thirdly and lastly, the regret of dying people is that they did not spend it with the Lord. Na hindi daw po sila masyadong nagdasal na palapit sa Diyos. Oo nga naman po, saan ba tayo papunta pagkatapos ng buhay na ito? Kung hindi sa buhay na walang hanggan, sa kaharian ng Diyos. Pero paano ka papapasukin ng Diyos sa kanyang kaharian kung hindi ka naman niya kakilala? Kahit naman po kayo, di ba, hindi naman kayo nagpapapasok ng ibang tao na hindi niyo kakilala sa iyong mga tahanan. Sinong tatanggapin ng Diyos sa kanyang kaharian? Yung mga kakilala niya. Kaya nga, meron mga ibang tao na kukonsensya, alam po nila yan, na nagkulang sila sa pagdarasal, na nagkulang sila sa paglalapit sa Diyos. My dear friends, while you can see time, take that opportunity to spend it wisely, being happy, loving, and serving, walking with the Lord. Alam ko po na habang tayo nabubuhay, maraming mga pagsubok. Hindi naman nawawala yung ating mga problema at suliranin, hindi po ba? But the question is, how can we make it more bearable and beautiful? Isang sangkap po niyan, tandaan niyo ito. Be more patient.
Patience makes your experience bearable and beautiful. Dahil tandaan niyo po, patience with God is what we call faith. Patience with other people is what we call respect. Patience with yourself is what you call discipline. And patience with your family is called love. Pag may pasensya ka, gumaganda ang karanasan mo sa oras. Kaya yan po yung ating ipagdasal. Ang bantayan natin sa ating oras at panahon, siya. Walk with the Lord. Be patient with yourself, with people, with God. Try to spend this time happily, joyfully. And if you wait for the Lord, your strength will be renewed.